Yan, tatay. Diyos ko, akala ko anong maingay. Kaluskos ng kaluskos. Oh. Ay, oh. Gigi! Anong ginawa mo dyan? Ano ko gumawa ng kanyang bed? Hindi siya makalabas o ano?
Kasi nag, ano naman siya.
Ay, ay, siya, ay, siya lang. Ewan ko baka lang sa taas. Ambi mo. Ay, wala.
Wala kang binago dyan.
Wala akong binago kasi akala ko nga. Sabi ko, bakit may kaluskos yata? Akala ko sinisilip ko sa labas.
Baka, baka sabihin may kasali din eh.
Sabi ko sa labas ba?
Aray, ay, oh.
Asan?
Nga, eh.
Baka siya lang din ang gumawa niyan. Vigi! Wala. Ayan ang mga... Mm. Are you going to sleep there? Oh, yung mata, oh. Oh, yan, oh. Oh, hindi makalabas. Ano ka? Hindi ka makalabas dyan or ano? You need help? Yan ang aming alaga. Pusang makulit. Si Gigi makulit. Nagkalas na naman, nagtanggal ng mga damit. Ayan, oh, doon na daw ang kanyang bahay. Hala, saan ka pa?